Inihain ko na po itong ating niluto. Niluluto ko na rin po itong alimango.
This is slow, slow, slow. This is fast, fast, fast.
This is slow, slow, slow. This is fast, fast, fast.
Naku po, Inday.
<laughs> Naku. Hello po, magandang hapon sa inyong lahat. Bali kami po ngayon ay panakar at yun pong sample ng damit na isusuot po namin sa anniversary po ni nanay at ni tatay ay dumating na. Bali yun po ay sample lang na binili po ni Leia sa online. Ay susukat daw po namin kung okay daw po sa amin. At bali ibibigay ko na rin po yung padala po ni Ate Gigi para po sa anniversary po ni nanay at tatay. Yan. Thank you so much, Ate Gigi. More blessings pa po sa inyo. God bless po. Dadalhin ko na rin po sa nakar itong hinog na saging at saka po may apat na mangga. Ayan po, at pinapadala rin po sa akin ni Bossing itong apat na alimango. Baka daw po may gustong magtagay ay nang may pulutan na. Ayan po si Bossing, dumating na. Kumuha po siya ng pagkain ng alimango. <laughs> Tapos ay bumili na rin po ng lulutuin ko.
Baboy at manok, nagsihapon sa bundok.
<laughs> Ako po'y magluluto sa nakar ng hapunan namin. Ayan, ay nagpabili na rin po ako ng kaunting manok. Ayan po, at habang naliligo pa si Milot ay sinasangkutsa ko na po itong karning baboy na binili po ni Bossing sa palengke. Ito po ay hinaluan ko na rin ng kaunting karning manok at kami nga po ni nanay ay hindi kumakain ng karning baboy. Sangkutsa ko na po itong karne. Para pagdating po mamaya sa nakar ay lulutuin ko na lang. Ito na po yung ating karning sinasangkutsa. Ayan po, at bali kami ay papunta na po sa nakar. Bayan na po sina Hysen ay yung mag-ina ni Talalay. Diyan na kayo sa unahan. Wag lang malikot, Talalay, ha?
Oo.
Ah, ako may dala rin. Kaunti. <laughs> Kaunting mangga. Ayan na po si Talalay. Mag-hi ka. Hello po.
Hi.
Yan. Bali kami lang po at si Bossing ay nasa fish pond. Nagpapakain ng mga alimango ay sabi ni Amilot ay hindi na daw siya susunod sa nakar. At malayo din naman siya daw ay napapagod.
Opo.
Tayo na may magsusukat lang ng ating isusuot at tayo pabalik din. Si Bal po ay hindi na rin namin nakasama. Gawa ng may inaasikaso po si Bal. Nagpaiwan na rin po.
Nakibigla dito ang maulan.
Teo! Mag-hi ikaw, dali! Hi! <laughs> Nag-hi nga. <laughs> Hi! Oh, nag-hi po. Ayan guys, bali dumaan lang po ako dito sa bayan at ako po bibili ng talong at saka po ng balaw. Bibili lang po tayo ng gulay na isasahog po natin doon sa aking lulutuin. Magkano po ang kilo ng talong?
Talong daw, ito daw ito ano.
Bibili na rin po ako ng ilang peraso nito ah.
Mas masarap ngayon ay ano, mas masarap ngayon may kasiping ka.
Saka po ito ah.
Hindi masarap yan nung lutuin, mas masarap ngayon may kasiping ka.
Nakabili na po ako ng kailangan ko. Pabalik na po ako sa sasakyan. Ayan guys, umulan na po ng malakas. Grabe.
Biglang buhos po ang ulan na rin.
Biglang buhos, oh. Bali, nandito na po kami sa may tulay ng Nakar. At si nanay po ay nag-chat sa GC po namin na nagpapasundo po siya sa Octagon. Gawa ng siya po ay nag-seminar. Ay hindi po masundo at malakas nga po ang ulan. Ay dadaanan na lang po namin. May kipot dito eh, medyo tumila na ang ulan. Milot daanan na natin ang mga nanay diyan ah.
Mm-hmm.
Kaya na po si nanay. Sakay ka muna.
Sige, talalay. Oh, may sandwich, oh.
Dito ah. Aba, may pasalubong. Nag-ano ka po nanay sa kawan?
Kami nag-seminar.
Mga BHW?
Oo, abay 5 araw hanggang Biyernes.
Oh! <laughs> Araw-araw po yun, nanay.
Oo.
At si nanay po may pasalubong kay Talalay na sandwich. O Talalay, ano sasabihin mo sa lola? Ha? Thank you po. Naalala ko po noon. High school ako, tapos ay yung mga kapatid kong ano sina Hazel, sina Eric, ay mga bata pa noon, mga elementary. Na Becca. Ay tuwing dadating po si nanay galing seminar, ay may pasalubong na ganayan, sandwich, o kaya ay minsay pansit.
Sesto, gano'n. Yung merienda po ni nanay, eh, hindi po ni nanay kinakain.
Oo, hindi ko inuubos. <laughs>
<laughs> At naalala po niya, ipapasalubong. Kahit kulang sa amin iyon dahil sa dami po namin magkakapatid. Ay, kumbaga may hati-hati kami. Kumbaga may makatikim lang baga ng isang kagat. Ay, masaya na po kami noon. Yan. At hanggang ngayon pala, daladala pa rin ni nanay yung ganun. <laughs> Thank you po kay nanay na maalalahanin sa mga anak. Kaya naman si Mother ay aming love na love. At si tatay po ay kadadating galing palayan.
Bless!
Bless!
Eh, bye!
Tatay po ay basang-basa. Ah.
Nakakita sa ibang bansa.
Ayan po, at nandito po yung mga ka-BHW po ni Mother. Sina Ate Elsa, hello po. Si nanay po ay, ilang taon ka na po nanay BHW?
40, ano na ako, 43.
Tagal na, pinakakuha na ng
Oh, tagal na ano eh.
Oo.
dobling kuwan.
Ah.
Serbisyo.
Oo.
Ah.
Ay sana eh, ako makakuha din maring nila ngayong laki.
Mayroon na ako natanggap na ako, ano, teka, oh.
Ay, ikaw po, ilang taon ka na po sa...
Oo, sana ako maka... Aba, ay matagal na din, baka 35 na.
Ah.
Oh, laki, baka may dagdag na
Oh. <laughs>
40 years services.
2,000.
Ayan. Ayan po yung kay nanay na
Nakatabi lang.
Sana ako makakuha na din.
nakatabi. Nakatabi sa kwarto. <laughs> Ayan.
Kasabay na yan ng nanay ang ate Lily.
Kahit baga walang sweldong kalaki, masaya baga.
Nanay.
Oo.
Yan po yung mga masisipag naming BHW dito sa aming barangay Anoling.
Senior na, may edad na.
Natagay hanggang nagpapatrila.
<laughs> Malakas pa po ang ulan sa labas ay bayan.
Natagay po ng kaunti at inanyayahan kami ni Consul Erning, parang Erning.
Ida.
Dito po pala ay may isdang ginanga.
Aray lang ito.
Salmon.
Ari, oh, yan ako mo sa ilalim at yan.
Ayan po at bali kami magluluto na. Si Haisy nang nakatoka sa sinaing at ako po ay magluluto ng ulam.
David Seiya namin nahalan.
Ang lulutuin ko ay binagoongang karning baboy.
Kape, dog.
Nagpiprito na po ako ng talong. Ayan po, bali ito yung mga sangkap para po sa lulutuin nating binagoongang karning baboy. Ayan, meron na po ditong pritong talong, kamatis. Ito na nga po yung karning baboy na sinangkutsa natin kanina. Ito po may halo ding karning manok. Yan, meron na din po ditong balaw. Ito po ay binili ko sa bayan ay luto na. Ayan, at may bawang at sibuyas. At lalagyan din po natin ng kaunting siling. Ayan po si Teo, nagkakain po ng saging. Niluluto ko na rin po itong alimango. Ako po ay magluluto na. Nagpainit na po ako dito ng mantika at igigisa na po natin ang bawang at sibuyas.
Lagay na po natin itong kamatis. At maglalagay na rin po tayo ng bagoong.
Wow, kumakain pala ng banana.
Lagay ko na rin po itong ating sinangkutsang karning baboy. Medyo malalaki lang po yung tilad ay hindi ko na po hiniwa. Lagyan po natin ng kaunting paminta. Lagyan po natin ng kaunting tubig. Saka po ng kaunti lang patis. Lagyan din po natin ng Knorr. Kaunti pa pong tubig. Ayan po si Hycen at nagbabalat na po na yung mangga. Tamang-tama at may natira pang alamang, bagoong. Saktong sausawan na yan.
Bawal bumaba. Bawal bumaba tayo. Matatagal. Tagal naman na yung nakita.
Lagyan po natin ng kaunting sili. Kaunti lang po ang nilagay ko at si nanay po ay aayaw ng maanghang.
Medyo malaki na.
Lalagay na rin po natin itong ating mga pinritong talong. Inihain ko na po itong ating niluto.
Lalagay mo na.
Bless, bless.
Nandito na po si Nachula.
Very good.
Nandito na rin po si Leia.
Oh, thank you, ate. Si ate ang nag-prepare ng aming dinner. Salamat.
Ayan guys, bali nakahain na nga po itong ating mga ulam. Itong ating alimango, binagoongang pork, binagoongan, tapos po itong ginangang isda.
Ma.
Ha? Kay Mama.
Nahan na si Mother. Tayo makakain na.
Flying kiss mo.
Nagsarado na ng tindahan si Eric.
One more.
Hindi pa may marami pa nabili.
Ayan, kami po ay kakain na.
Sino ba to?
Umpisa natin ang ating pagkain. Let us pray in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Kain na.
Thank you, Ate. Thank you so much. Thank you. Nakain na.
Kain na po tayo.
Sarap.
Kanya-kanya ng sandok.
Sarap, Leia. Sarap.
Kain po tayo.
Yay!
Ikaw, Eric, kain na muna.
Yay! Sarap!
Baka makuha na tayo yung sili.
Teo?
Teo, baka makuha mo man din na yung sili, ha?
Kain na, Teo.
Hanggang pa.
Kain na po, tatay.
<laughs>
Ate Lea, meron na.
<laughs>
Meron na po.
Kung natin na si Malay, o kagulo yung
Unta, sabihin mo doon sa dalawa mong kapatid eh, kumuha na rin ng pagkain dito.
Kain na rin natin eh. Si Kuya Emil po.
Sige. Ay, hindi na sumama at nasa fish pond kanina eh.
Ah.
Akin namang dadalhan na lang ng ulam, may binawas ko na. O, binibigyan ka ng kutsara.
Teo.
<laughs>
Thank you, Teo. Thank you.
Kaya,
Pag yan sili ang
Ah, namay na agad ni Rosenda yung isa. <laughs> Si Mahal po ay wala at lumuwas na yung dalawa ni Becca kanina.
Na ating kanin.
Pwede ka na kumuha.
Bigla akong namiss si Mahal.
Inahan na.
Oo nga. Kami kain.
kain po tayo.
Kain na po.
Kain po.
Sarap.
Ito, nanay. Kaya, nasayaw.
Kain
Kumusta yung luto kong binagoongan?
Sarap.
Ba't walang sandok ng kanin?
Ah,
Kutsarit. Ayun na lang po tatay malaki ang gamitin mo.
Ganito. Parang nanay at nanay.
Alin ba? Ito lang kaya.
Kain na rin, ha?
Ba, nakilig pa ang ulo ni Teo.
<laughs> Masaya siya.
<laughs> Eh, ganyan yun pag masaya. <laughs> Naki may
Masaya.
Baka makamisili.
pagsayaw pa. Teo, yung sili ha, baka siya mumakadlo.
Kaya no.
<laughs>
Sarap.
Nakuha din ang kanyang ulam tayo, no?
Sarap ate. Oh, binuklat ng binuklat.
Eh, matagal ko nang gustong lutuin dito ay hindi ba tuloy-tuloy, ay bayat pa. Ay ginamat natuloy na.
Dapat yun. Hindi ba ang?
Hindi po nanay, at yung pong sili nilagay ko lang sa ibabaw.
Hindi naman.
Ay, sorry sa mga wala yung mahihilig sa alimango.
Wow, gusto kain na.
Bunso, kain na bunso.
Shout out na lang kay Becca, kay Mahal,
<laughs> Bunso si Layla.
kay Kabe, Ate Janet.
Ay, nasa kanila.
Ay, hindi paparito.
Ay, hindi, merong ginagawa.
Tayo, no?
Ah.
Ah, ba't mo sa...
Kain na bunso, kain na.
Wala lang no. Wala ba magkakan dito? Sarap. Kaya napadami yung kanin ko.
Kain na dito.
Thank you. Sarap. Kain po tayo.
Kain na.
Kain na bunso.
Yeah.
Ay, nasa Tara na.
Dito ka tayo.
Ah, may chicken pala yun.
Lumabas. Saan nagpunta?
Ang mamaya ko pa kainin.
Dito ka kumain.
Dapat nga pa, sana nga pala na dito si Cadillac at nasukat yung ano 23.
Tayo. Tayo.
Pero sa bagay, one size fits all naman yun eh. Kaya lang,
Natawagan ko kaya, naulan baga.
Oh.
<laughs>
here.
Alay.
Alay, alay, alay.
Abo!
Wow.
<laughs> Oh, ay tanda.
Close, open, close, open.
<laughs> Tanda.
Close, open. Galing.
<laughs>
Yay.
Galing ah.
Sabi, okay.
Ay, wala na bagang ano?
Kanin pa.
Hindi po. Kay Bunso na ano. Oh, ano Melot?
Si Hyacinth po ay nagsukat na.
Yung okay na masaya. Wow!
Wow, patingin nga ah.
Kasha. Ay, baliktad! Baliktad ba? Oo,
<laughs> Pero maganda.
Baliktad nga.
Baliktad.
Sukat ko kay Laila.
Hindi naman sa akin. Hindi mag-ano ka, magsusuot ka na lang. Hindi, yan ay mapaplat.
Huwag ka lang kakain ng malaki.
Oo. Ayan po, at nagsukat na si Haisen.
Talaga, talaga.
Halimbawa ay gusto mo eh, paano ah.
Oo.
Ay, pwede natin ganyan.
Oy, sikip ko. Sandang ay, wari ko sikip din sa akin.
Anong size na ito?
Ate, kayo ay ano, mas
Ay, ito ay free size.
Kung ay inang Ay, yung medyo malaki, at ayaw ko nung...
Ah, magpa-plus size ka din.
Ay, ako nga, ganyan din na. Nung ako
Pero tama lang sa iyo.
Ato naman, ay ako eh.
Oo.
Hindi, tama lang eh.
Meron pala yung plus size. Ay, sinubukan ko kaninang isukat ay nakay may lumagitik. <laughs>
Hindi aabot. Ito ay 40.
Ay, baka naman masira na.
Wala naman, walang sira.
Ang nakalagay ay 10 to 14. Ay pag 14.
Mm.
Tapos ay order ulit tayo ng 14 ay alanganin na. 14, 15, 16, 17, 18, 9. Hindi limang araw.
Ayan, sinukat na po ni Leia. Bagay na bagay sa iyo.
Ah, actually ito ate, ay sinukat ko na nung dahil ako nga po umorder. Ay sinukat namin ni Mahal.
Ah.
Oh. Ay pero ako naman may guyan yan din.
Bagay na bagay sa iyo.
Pero yung in-order kong ganito din na in-order ko ay may tool lang dito ah.
Ah. Ah.
Mas maano. Ay ito ibibigay ko pa kay Mahal para hindi na siya order or kay PM.
Ah.
Walang kagagaan.
Ayan po, bali tapos na kaming kumain at nagsipagsukat na rin ng mga isusuot. At ako nga pala ay may ibibigay. Ito ay galing kay Ate Gigi. Sinend sa kay Janet, tapos itinransfer ni Janet sa aking GCash. Ay may padala para doon sa nanay ni Laila na yun daw ay air fryer. Ay yun naman ay si Milot na ang o-order na yun.
Ah, mm.
Kaya kay Milot ko na lang ibibigay yung pambayad.
Okay.
Yan. Thank you po, Ate Gigi.
Thank you, Ate Gigi. Salamat po.
Tapos ay may pinapabigay ding 500.
Wow!
Ito daw ay para sa kay Nicolay. Doon sa iyong pamangkin.
Wow!
Bibigay ko na lang po kay Baby Nicolay.
Nicolay.
Thank you po, Ate Gigi.
Ah, thank you po.
Thank you po. Thank you po.
Tapos ay nagpadala rin. Ayaw na lang ipabanggit. Pero ito ay ayaw ipabanggit kung magkano. Pero ito ay para daw sa pambili ng lechon.
Yun.
Sa anniversary ni nanay at ni tatay.
Wow!
Oh, mother.
Yeah.
Wow!
Wow.
Salamat po.
Yan po.
Pang-lechon.
Clap your hands muna, clap your hands.
Pang-lechon, salamat po.
Abay, naabot.
Wow. <laughs> So, bibigay sa ating treasurer.
<laughs> Ibinigay na po ni nanay sa aming treasurer.
Mm.
Thank you so much
Binanas.
<laughs>
po sa
Salamat po ng
Salamat po.
nagpalechon.
marami.
Yan po ay para sa
Ingat po kayo.
Pang-lechon.
panglechon.
Salamat po, JJ, sa binigay mo. Lagi ka pong mag-iingat diyan.
Salamat po.
Thank you po, Ate Gigi.
Thank you po, Ate Gigi. God bless po.
At mother, meron nga palang nagbigay din ng pang ice cream. Si Ma'am Judy at si Ma'am Joanne.
Wow!
I know naman ay
Wow, salamat po.
Wow.
ibinigay ko na kay sa ating treasurer.
Yes. Yeah.
Thank you po.
Bye-bye.
So, bye-bye na!
Bye-bye!
Bye-bye na po.
Bye, everyone.
Pauwi na po kami.
Bye-bye po. Fly kiss na. Fly kiss. Wow.
Ayan, bali, nandito na po kami sa may bayan. Eh, sina Hycen po ay hahatid pa namin. Nandito na po sila. Bye-bye na. Talalay. Thank you, Ate Nel. May Sharon. May Sharon pala.
Bye-bye, Talalay.
Bye-bye daw, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye na.
Dali. Bye-bye, Tita Ine. Milot, salamat, ate.
Okay, let's go. Yeah.
This is slow, slow, slow. This is fast, fast, fast. Alam na po na yun ang slow at fast. This is small, small, small. This is big, big, big. This is short, short, short. This is tall, tall, tall. This is slow, slow, slow. This is fast, fast, fast. This is down, down, down. This is up, up, up.
Ikaw nga, mahal ko. Oh, up, up. Up, up. Oh.
Fast, fast,
fast, fast, fast. This, dito ka humarap. This is slow, slow, slow. This is slow, slow, slow. This is fast, fast, fast. Oh, naundok naman yan, ah. Wala may kinakato. Fast, fast, fast. This is slow, slow, slow. This is fast, fast, fast. Uy. Wala mo naman kinakato.
Oh, no! No!
Point na. <laughs> Nako. <laughs>